Magandang araw po sa ating lahat. I am Anthony Chua Dahili and known as Stillton and former punong barangay po dito sa aming barangay. So sa video pong ito, ang tatalakayin po natin ay kung sino po ang maaaring maging membro ng Lupon, ano ang mga kwalifikasyon na kailangan para maging membro ng Lupon. So sino ang maaaring maging membro ng Lupon Tagapamayapa? Ang mga membro ng Lupon ay Tagapamayapa ay pinipili ng punong barangay at kinakailangang aprubahan ng sangguniang barangay. Maaaring maging membro ang sinumang residente ng barangay kung saan siya itinalaga, may edad na hindi bababa ng 21, ngunit hindi higit ng 70. May kakayahang magbigay ng mabuting payo, may mataas na moralidad, at may respeto sa pamayanan. May kakayahang makipag-ugnayan ng maayos at mahusay sa mga tao. Hindi kailangang magkaroon ng professional na kasanayan sa batas, ngunit mahalaga na may malasakit sa kapayapaan at kaayusan ng barangay. Pinagbabawal naman na maging miyembro ng Lupon ang mga halal na opisyal na pamahalaan na maliban sa punong barangay na siyang otomatikong Lupon chairperson. So, ang mga kwalifikasyon ito ay batay sa Section 399 ng Local Government Code of 1991, RA 7160. Once again, I am Anthony Dahili, and don't forget to follow, like, and share this video. At saka, marami pong salamat po sa palagi pong panonood po sa mga video na aking ina-upload. Saka po kung may katanungan po kayo, maaari po kayo mag-direct message po sa akin or mag-comment down below po dyan sa video para po maisagot ko po ng maayos ayon po sa aking kaalaman. At saka lagi ko pong sinasabi po na kung gusto po niyo ng karagdagang kaalaman po sa Katarungang Pambarangay, maaari po kayong bumisita po dyan po sa malapit ninyong opisina ng DILG or yung naka-assign po ng MLGU dyan po sa inyong munisipyo. So maraming salamat po at magandang araw po sa ating lahat. Once again, I am Anthony Chua Dahili, and don't forget to follow, like, and share this video. Magandang araw po sa ating lahat.